Hanap ang hanap kayo. Pag nandyan ako, takbo ng takbo naman kayo. Mga duwag.
Kaunti na lang tayo, pade. Inuubos na tayo ni Ko. Dante! Ayop na Dante yan!
Ako ba hinanap mo? Tayo! Sana magbaril sa atin. Ewan ko. Oh, oh, meron ba? Ako na. Aksyon!
Tama na, pade.
Dong, dong, atakihin ko na sila, dong. Kailangan, kailangan, dong. Apan mo ako. Dito, dito. Baka mga kaidol. Nakapunta yan sa kampo. Na pinaglalagyan sa pamilya ni Sando. At saka nandun si Sando. Idol. Sugod. Isa. Dalawa. Hoy, tayo, gonggong! Tayo! Ikaw, buhay ka ba? Ha? Oh, sige. Sige, tuluyan kita. Tuluyan kita.
Patayin mo na ako, Dante!
Saan si ano?
Hindi mo ka!
Saan pamilya ni Sando? Sagot!
Hindi ko alam!
Sagot!
Hindi ko alam! Tangina mo!
Ano hanapin ka? Wisit ka! Huwag mo ko pahirapan! Saan?
Si Abdul lang nakakaalam yan!
Di wala kang kwenta? Ha? Tara, tara. Ito. Wisit. Dito tayo mga kaidol. Sa likod. Cover, cover. Secure natin paligid. May mga tao pa doon, no?
Kaya,
Tingnan mo. Tao doon. Di kaya may kampo doon?
baka nandun lang yun.
Ito, ito. Ito, dito, dito, dito. Ilagay mo kamera ko dyan. Ito tayong dalawa. Tingnan mo sa likod, ha. Baka mabulaga tayo. Yan na nga. Hanap ng hanap tayo. Tayo naman nila sunod na sunod. Saan ka na, Abdul? Bakit tago ka ng tago? Tuluyan natin si Abdul. Kailangan matanggal yan sa ano. Buburahin natin siya sa mundo nito.
Oh.
Napakasama na niya.
Kailangan natin burahin yan.
Ang dami na nadadamay na inosente. So mga ka-idol, pasensya na po mga ka-idol na matablan siya pero ma magkakaroon ka agad ng lunas dahil hindi lang ako may anting-anting, pati rin siya. Kilala mo na yung mga tao na yun. Yung ang mga anting-anting din.
Iba yung ano ni Kuya Sando ba? Yung napatay natin biglang yung ano?
Nabuhay?
Oh.
Ay.
Wala! Putang ina no. Ayop! Ang daming namatay doon. Dito ka pumatay doon. Putang ina. Andito sila! Oh, dito!
Visit kayo. Nopal kayo. Yan. Wala na. Tayo, dito tayo. Break tayo. Huwag! Sino ka?
Ano kaya? Tayo mga kasama namin.
Ito sa'yo, Gunggong! Grabe yung mga alipuris ni Abdul. Talagang nagsisikalat. Silent kill natin.
Silent kill natin.
Oo. Sabay tayo.
Kira mo niya, mo
Silent kill natin to. Buwisit. Talaga natutulog na ito. Sa yung isa. Baba, baba, baba!
Putang ina, hanapin nyo!
Okay. Ano pang kain mo? Ito sa papa.
Isa wala.
Tinuruan po ako ni ano boss kung paano makipaglaban. Pero hindi natin alam yung hindi namin inawat yung panahon po mga kaidol.
Mga kaidol.
Hindi ko alam kung ano mangyari sa akin bukas o ngayon. So, magpapasalamat po ako sa inyo mga kaidol na lagi po kayo nagdarasal po sa akin.
So mga kaidol.
Dante! Magpakita ka na, Dante! Hayop!
<laughs>
Ayun!
Hanapin niyo ako!
Dante! Dito ka! Magkahamunan tayo dito, Dante! Tanggalin mo yung anting-anting mo! Lumaban ka na parehas!
Di niyo ba alam kung ano nagpakabayani? Saan nakalagay?
Wala kami pake!
Ang tingin niyo sa akin? Tanga-tanga! Basta-basta na lang tanggalin ang anting-anting ko!
Basta, nasaan pa banda yun?
Barin mo ang anting-anting mo! Barin mo ang anting-anting mo, Dante!
Walang boses dito ah. Dito lang yun ah.
Dante! Biglang nawala! Tarantado talaga itong Dante to!
Okay, lapit pa. Lapit pa. Naghahatid lang kayo sa buhay niyo dito.
Saan ba ni?
Doon kayo, doon lang kayo.
Sige!
Ako muna dito.
Pangina! Hindi mo kita balik!
Dito ko yun narinig yung boses.
Lapit pa.
Nagtatago yan! Takot yan!
Lapit pa.
Dante, labas.
Bullseye ka ngayon.
Dante! Kung natago ka. Labas! Dante! Where are you?
Yan, dyan, bunso. Good job. Good job, bunso. Yan ang gusto ko. Palaban.
Ayop talaga ang Dante na yan!
Ayan.
Alam namin, Dante, na ikaw lang yung umubos sa kasamahan namin!
Ito, ikutan natin sila. Dito, dito. Hanap ang hanap kayo. Pag nandyan ako, takbo ng takbo naman kayo. Mga duwag.
Unti-unti na lang tayo ba ni? Inubos na tayo ni Ko! Dante! Ayop na Dante yan! Dante!
Ako ba hinanap mo? Tuyo!
Dante!
Ang ingay-ingay mo. Tse! Isa rin to. Masakit sa tainga. Naiingayan ako sa inyo. Dapat sa inyo. Tutudasin ko.
Tapang-tapang nyo. Teh! Isa rin to. Masyado kayo maingay. Rin tayo. Araw nyo ngayon. Matuntun ko yung kampo mo. Sa pangalawang pagkakataon, tutuluyan na kita. Ha. Isit. Kailangan. Kailangan na. Palit ako na. Ano.
Ah!
Ito, loaded.
Kuya. Kuya.
Kailangan lang yung alert to.
Nahirapan ako sa paghinga, kuya.
Oh!
Ah, nahirapan ako talaga, kuya. Ah, ah, ah.
Wala tayong tubig. Orasyon na kita.
Okay na, kuya.
Tinit. Sator! Kaya mo yan. Huwag ka magpadala sa ano, sakit na ano. O karamdaman na ano. Normal lang yan.
Ah. Ah. Salamat, kuya. Ah. Hindi ako makapahinga kanina. Hindi ako makahinga. Pero ngayon, okay na. Salamat, kuya. Salamat.
Sige. Bantay. Lumingon ka sa ano. Walang ano man. Protektahan kita, bunso. Diyan ka muna, bunso.
Salamat, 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 kuya.
Sige, idol. Yung mga kaidol, no? Mahaba-haba na nilakbay namin. Pero ano,
Okay.
ingat.
Hindi ko talaga kayo mga idol. Naging napuputol yung video ko. Kasi maano, ma madikit sa ano damo tapos mapindot yung po, po, post ay oh, ano start. So pasensya na po kayo mga idol.
So dito na. Talon tayo. Dito ko dadaan. Ingat ka dyan ha.
Clear.
Clear, clear. Ay, talaga dito.